Hello guys! Good morning! Bali, pinakapon ko na pala si Mama Lucy. Bali, meron palang murang pakapon dito sa GMA Cavite. Sa Sunshine po siya ginanap. Sa Barangay FD Castro. Sobra talagang madami yung fur parents, no? Talagang pinapaypayan pa nila. At sobrang daming mga cute din na pusa at aso akong nakita kanina. Ito na pala si Mama Lucy after makapon. Sobrang <laughs> groggy pa talaga niya. Maliit lang naman yung sugat ni Mama Lucy dahil hindi naman siya buntis. At ito nga si Lucky, sobrang curious kung anong nangyari sa mama niya. At talagang for recovery muna si Mama Lucy, nanghihina pa talaga siya ngayon. Kaya nagpapakandong siya sa akin. Hindi komportable si Mama Lucy dun sa binili kong cone sa kanya. Binili ko pa naman yun ng 150 doon at nasayang lang. Kaya naghanap na ako ng ibang paraan online kung anong pwedeng replacement. Yun nga yung recovery suit. Kaso, mahal naman sobra. At 7 days lang naman yung susuotin. So, naisip kong gumawa na lang ng DIY na recovery suit. Marami naman sa Facebook. Merong madaling gawin, meron din tatahiin pa. So, dito na lang ako sa gugupitin lang at itatali. Medyo matagal nga siyang gawin dahil isusukat ko pa siya kay Mama Lucy. At hindi ko sure kung talagang susuotin niya kasi sa cone pa lang nagwawala na siya. Paikot-ikot siya at naawa naman ako sa kanya. Kaya binigyan ko to ng try, baka ito okay naman sa kanya. Bawal kasi nilang ma-lick o madilaan yung sugat nila kasi pwedeng ma-infection. Pwede kasing umabot sa loob ng infection at mas mahirap naman yun. Kaya ito, sinukat ko na kay Mama Lucy. Paikot-ikot nga siya at para na siyang lasing, naawa din naman ako. Kaya dito ko muna siya nilagay sa may kusina. At ito na nga, sinukat ko na nga sa kanya at kasya niya at tama lang din talaga yung ginawa ko. At ito naman si Mandy, <laughs> talagang hindi din siya aalis sa tabi ko. At ito na nga pala yung recovery suit ni Mama Lucy. Pero tingin ko medyo loose yung ginawa ko, so tinahian ko na siya magkabilaan. At naging okay na at mukhang komportable na siya. Natutuwa ako at dahil hindi nadadami sila Mama Lucy. At sobrang proud ako dahil behave siya kanina. Sa susunod naman, si Lucky. That's all for now, guys. See you on my next vlog.